Magandang hapon, may dinala sa atin ditong Beat FI. Pag naka-center stand siya, gumagana, umaandar. Pag binaba yung center stand, namamatay at meron siyang error code blink sa dashboard niya. Ngayon, titignan natin kung ano ang meaning ng error code na pinapakita niya sa dashboard. Simulan na natin. Yan, tignan natin. I-on natin ang ignition. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Oh, error code 52 siya. Pag ganyan, hindi yan aandar. Hindi yan aandar hanggat na hindi mo matanggal yung error code 52 niya. Ang error code 52 nga pala dito sa Honda Beat ay ang CKP sensor. Titignan natin ang CKP sensor niya dito sa may U-box. Tatanggalin natin to para kasi kadalasan sa issue nitong Beat FI ay dumidikit siya o nababalatan yung wire diyan, nababalatan at dumidikit siya sa makina. Eh, mainit ang makina. Minsan nasusugatan yung wire kaya dahilan ng pagkaputol o kaya dumidikit sa ground yung wire na patungong CKP sensor niya. Titignan natin mga lads. Okay, babaklasin natin tong U-box. So, ayun, nakuha na natin yung putol na wire. Bale, ito na yung naputol na brown. Patungo to sa CKP sensor at yung iba pa. Ngayon, lalagyan na lang natin ng tape. Titignan natin kung nag-error 52 pa. Yan. Wala na siya, mga lods. Ibaba natin yung stand. Testing uli. Yan. Wala na. Andar. Okay. Wala na. Yan. Ibabalik na lang natin to, mga lods, na mga wire para organize siyang mabuti. Alright. Wala na. Uli. Alright. Nakuha na natin yung putol. Sarado. Isa ito sa issue ng Beat FI, eh, kahit anong mga version. Kasi pag hina nitong shock, di naka center stand, magbababa siya. Tatanggalin niya yung center stand, malambot yung
resistance
ng shock. Eh may sakay, kaya naiipit yung wire dito. Yung wire pas tungo dito sa CKP. Naiipit nito kasi babagsak to na air filter. Kasi malambot na nga yung shock. Naipit dito. Nagagasgas siya dito yung wire. Kaya ngayon, Tinanggal natin dito at medyo inangat-angat na natin kasi malambot nga siya. Binago natin. Kaya dito natin pinalagay para hindi na siya dito maipit. Yan o. Kita oh, ipit siya. At dito naman, inangat na natin to para hindi na dumikit dito sa makina. Kasi umiinit ang makina. Yun, nagagasgas rin yung ano. Okay. Titestingin na natin kung meron pa. Wala na siya. Baba. Baba muna natin. Okay na. Wala na yung error 52 niya. Okay. Isasauli na lang natin. Okay na. Yan. Mga ayos na.